Malaking pagtatraidor sa isang kababayan na nakita ko sa buong buhay ko. Lahat po halos ng naging presidente ng Pilipinas magmula kay Diosdado Macapagal, ito na po yung pinakamalaking traidor na pangyayari sa isang naging presidente.
Kauna-unahan 'tong presidente, binastos niyo.
Maituturing daw na pinakamatinding kataksilan o pagtraidor ang ginawang pagsuko ng Administrasyong Marcos kay dating Pangulong Duterte sa International Criminal Court. Ayon sa OPM icon na si Freddie Aguilar, sa kanyang buong buhay at pagsubaybay sa mga nagdaang presidente ng bansa mula kay dating Pangulong Diosdado Macapagal hanggang sa kasalukuyang administrasyon, ito ang pinakamalaking kataksilan na nasaksihan niya na ginawa ng isang nakaupong pangulo. Matatandaang inaresto at dinala patungong The Hague sa The Netherlands si former President Duterte dahil sa umano'y crimes against humanity sa kanyang giyera kontra droga. Sa isang panayam, inamin ni DILG Secretary Jonvic Remulla na talagang joint efforts ng Administrasyong Marcos na maisuko sa International Criminal Court si Duterte, taliwas sa mga nauna ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na hindi ito makikipagtulungan sa ICC dahil wala na umano itong jurisdiction pa sa bansa.
Well, ito na yung pinakamalaking pagtatraidor sa isang kababayan na nakita ko sa buong buhay ko. Ako po ay 72 years old na ngayon. Lahat po halos ng naging presidente ng Pilipinas magmula kay Diosdado Macapagal hanggang kay Digong, hanggang kay Bongbong ay nasaksihan ko lahat po ang kanilang pagpapatakbo. Pero ito na po yung pinakamalaking traidor na pangyayari sa isang naging presidente. Kasi po kahit tapos na po yung termino ng isang presidente, dapat pa rin po natin igalang yung kanyang pwesto dahil naging presidente nga po siya ng bayan natin nung araw. Bukod pa doon, isa po si Presidente Duterte o si Digong kung tawagin namin sa napaka-popular na presidente na nasaksihan ko rin sa buong buhay ko. Siya na po yung pinakamahal at minahal ng mga Pilipinong naging presidente.
Kauna-unahan 'tong presidente, binastos niyo. Itong kauna-una, sabi nga ni Freddie Aguilar, nasubaybayan niya lahat ng presidente ng Pilipinas mula kay Diosdado Macapagal hanggang ngayon.
Mm.
Ito lang kauna-unahang presidenteng ganitong binastos ng nakaupong presidente.
Mm. Mm. Mm.
Hindi ginanya si Erap ay natanggal ng upheaval, EDSA. Nirespeto pa rin nung pumalit na gobyerno.
Mm. Mm. Mm.
Tao na ang nagpatalsik kay Erap, ha.
Erap, mm.
Pero nirespeto pa rin ni Gloria.
Eh, ito, hindi naman 'to pinatalsik ng tao, eh.
Mm.
Si Duterte, nung siya ay natapos, siya ang pinakamataas na trust rating sa recent presidents ever.
Ever. Unprecedented approval and trust rating at the end of presidency.
Ibig Tapos kaya ka nga nanalo dahil nangako ka ng continuity. Na umano yung mga tao sa'yo, naniwala kaya ka nanalo, kaya ganyang kalaki ang boto mo, BBM.
Mm.
Tapos ganyan, ibibigay mo sa banyaga, ang pakiusap na nga lang ng matanda, litisin siya sa Pilipinas.
Mm.
Tas hindi mo pa pinagbigyan?
Mm.
Uy, eh, si De Lima nga nung inaresto nakiusap si De Lima na bago siya ikulong dalhin muna siya sa ano, bisitahin niya muna yung mga anak niya.
Mm. Mm.
Oh. 'Di ba? Kaya ngayon, ang masasabi ko lang ay alam niyo, may tinatawag na karma. Okey? Ganito lang 'yan, ang mga Duterte ngayon, nasa bottom na sila, rock bottom na ang mga Duterte ngayon.
Oo.
What is the only way? What is the only way if you're rock bottom already?
Go up. And Sasa, I would just like to add something, ah.
And if kung ikaw ay nasa tuktok, what is <chuckles> pwedeng tumaas ka pa.
Oo.
Dalawa yung pwede mong direction, pwedeng tumaas ka pa or you go down, hindi ba?
Mm.
Kaya ngayon, you put the Dutertes rock bottom, and the Filipino people will always side with the underdog.
Mm. Correct.
Ngayon, wag niyong ako, may mga nakikita na ako na mga kakampinks
Mm.
na masama sa panlasa nila yung sinuko yung Pilipino sa banyaga.
Oo.
May mga nakikita na ako na high profile.
Mm. Hmm. Mm.
Hindi lang sila nagsasalita kasi nga bababuyin na.
Mm.
Masama sa panlasa nila yun. Na magre-review, girl. May kasaysayan. Magre-review ng kasaysayan yang mga 'yan.
Mm.
I-aano niyo si De Lima, o di pag-aralan natin papaano ba inaresto si De Lima?
Mm.
Si De Lima pinagbigyan, eto nakita natin ang ginawa ni Torre. Nakikiusap lang na hintayin yung anak, ayaw.
Ayaw rin papasukin, ayaw rin silang pagkitain. Sinabi na ni PRRD that Inday is her counsel, but no.
Ayaw rin. Ay.
And on top of that, Inday is the Vice President of the Philippines.
Eh, si De Lima nakiusap na gusto niya munang makita yung mga anak niya bago siya ikulong.
'Di ba? Mm.
Si De Lima ay nabibisita ng kanyang mga anak.
Mm.
Si De Lima ay nakakapagtrabaho.
Mm.
Remember, si De Lima bilang senador ay sumusweldo bilang senador habang nasa kulungan.
Sitting as a senator.
Si De Lima ay may desk.
Mm.
Si De Lima ay may mga files.
Mm.
Si Digong kahit ballpen at papel hindi ka pwedeng magpapasok sa detention center niya. Si De Lima may mga files, nakakapagsulat, may mga love letter na pinapaano sa mga tao.
Mm. Mm.
Oh, tapos kay Digong, alam mo kay Digong, bawal kang ang bisita bawal magdala ng papel at ballpen.
Grabe 'no? Grabe. Grabe, tang-ina talaga.
Oh.
And I would just like to ano ha, I would just like to emphasize this kasi baka mawala sa isip ko, eh.
Naki
All the things that they did to a previous president dito kay PNoy hindi binastos, kay CGMA hindi binastos, si PNoy hindi binastos ni PRRD, 'di ba? Kahit pa sabihin natin na ang dami-dami ring mga hindi magandang nangyari nung panahon ni PNoy, 'di ba? Hindi yun ginawang issue ni PRRD when he became the president. And this is the first time na makakaranas ng ganitong pambabastos ang presidente ng Pilipinas and a
Nakiusap si
Mindanaoan president.
First Mindanaoan president.
The first Mindanaoan president, and you're going to treat him this way?
And ang ano niyan, ang eksena niyan, ito na. Ang kwento sa Kaparangan, yung anak ng bayani, nakiusap kay PRRD no'n.
Mm. Mm.
Wag mo namang ipakulong si Noy.
Oo.
Nakiusap ng gano'n.
Mm.
Tinupad o hindi ni PRRD ang pangako niya? Tinupad niya.
Tinupad niya, oo.
Tinupad niya, 'di ba?
Mm.
So, ngayon, yang ginagawa niyo kay PRRD ngayon kung anong ano, eh, this is actually you cannot justify to me na you have to surrender a Filipino to a foreigner. When all this time na 'pag may nakukulong na Pilipino abroad na may kasalanan, gusto mong pauwiin. Kahit naka ano, kahit naka sasabihin mo murder kasi, hello, may mga OFWs na murder pero pinapauwi natin para sa Pilipinas mag-serve, nililigtas mo pa.
Mm. Mm. Mm.
Oh, hindi mo
Oh, 'di ba kini-claim nga ni BBM yung kay Mary Jane Veloso?
'Di ba?
At si Mary Jane Veloso ay convicted ito ng droga.
'Di ba? So ano 'yan? Anong klaseng pambabastos I think this will sink in a while 'no, sa mga tao, sa mga Pilipino. This will sink in after a while, kung gaano katinding pambabastos 'tong ginawa kay PRRD. Yung iba kasi ano, eh, yung parang sobrang shocking kasi 'no, sobrang bilis, sobrang swift, na in one day he was arrested and balled up in an airplane and sent to The Hague. Nobody expected that this government is going to be this abusive. And sa totoo lang, pagka nag-uusap-usap nga kami 'no, ng mga friends, sabi ko, ang mali natin, sa totoo lang, ang mali natin, dinala natin itong mga Marcos na 'to sa level natin bilang tao. Yung kasamaan nitong mga Marcos na 'to, hindi pang tao, panghalimaw. At ang mali natin, we expected na mahihiya sila kagaya ng tayo na mahihiya sa mga bagay na hindi maganda. Yung ina-expect natin, hindi naman siguro niya papahiyain yung tatay niya. Hindi naman siguro, because we will not embarrass our parents. 'Di ba? At ang mali natin talaga dito, pinakamatindi nating mali dito, we expect that they are human levels pagdating sa mga evil and wrongdoings. They are not. They are monsters. Monsters talaga. Kaya ngayon sinasabi ko, kayong mga tahimik ngayon, and you are in the, ano, no, yung wait and see mode, PRRD allowed the Marcos comeback. Pinalibing ang tatay, binigyan ng disenteng libing. Hero's burial pa nga. Inalaw. Pero ginawa pa rin to ng mga Marcoses sa kanila. Kayong mga pink at mga yellow na nakiki-co-op dito sa administrasyon na to, at kayong iba pang mga grupo ng mga Pilipino na ayaw pang makialam, na ayaw pang intindihin yung mga nangyayari. You think meron kayong pang-bargain na, hindi, tinulungan kita dati, hindi, ganyan, ganyan.
You think they're gonna go soft on you? Of course not.
Hindi, hindi ngayon kasi common pa enemy niyo, si Digong, mga Duterte. Eh, kung napabagsak na nila mga Duterte, sino na pagbabalingan nila? Sa tingin niyo kakayanin niyo?
Mm. Mm.
Ang Marcos Romualdez tactics, eh, wala kayong pera. Saan kayo tatakbo?
Mm.
Amerika, eh, kakampi ni BBM ang Amerika.
Mm.
Pupunta kayo ng anong tatakbuhan niyo? Tapos yan that's gonna be the ending, 'no? Nakita na natin 'to sa history.
Mm.
Like for example, kay Cory, nagsabwatan sila noon, yung CPP-NPA, ganyan, People Power, Kuno, Emerald. Nung napagkaupo na ni Cory, sila na yung pinagbalingan, talagang ubos ang lahi. Oh, ubos ang lahi kayo nun, 'di ba?
Mm.
Tapos ngayon, 'di ba pati nga yung vice president nga ni Cory tinaboy niya, si Doy Laurel.
Mm.
Can you imagine si Doy Laurel?
Totoo.